In his Christmas Day message, former President Rodrigo Duterte asks a big gathering of supporters in Davao City not to abandon his family, reminding them that the Dutertes supposedly have not done his supporters any wrong. Duterte on Wednesday, December 25, faces the crowds who came from various parts of Davao City and nearby areas to receive gifts at his family's ancestral home in Taal, Bangkal Village. Speaking in Bisaya, Duterte thanks the crowd for their support, which the former president says was even extended to his children, Davao City Mayor Sebastian Duterte, Vice President Sara Duterte, and Davao 1st District Representative Paolo Duterte. In his speech, the elder Duterte recalls how he and later three of his children supposedly transformed Davao into a progressive city, adding that his family has never forsaken their supporters.
Isang magandang hapon po sa lahat. Napanood po natin ang balita sa kanyang talumpati last Christmas sa Davao City. Yan po ang pahayag ng dating Pangulong Digong. Mga kababayan, nararamdaman po natin na wala pong kasiguraduhan ang mga Duterte, lalong-lalo na po sa Davao mayoral race. Ramdam po nila na malakas din ang hataw ng mga Nograles. Challenge po sila ng pamilyang Nograles. Si Carlo Nograles tatakbo para mayor sa City of Davao, mga kababayan. Ayon po sa pagkakasabi ni dating Pangulong Digong na huwag niyo namang iabandon ang aming pamilya. Yan po ay isang pagpapatunay at pagpapakita na tagilid o alanganin po sila sa nalalapit na labanang pampulitika. Yan po, mga kababayan. Hindi lang po ang mayoral race. Kahit po sa iba't ibang level, kahit sa pagkapangulo, kung lalaban man si Sara, alanganin po sila. Mahina na po ang Duterte. Ito na po yung panahon, nakikita na po natin yung panahon na kung saan sila po ay babagsak. Kaya ganyan po ang pahayag ng dating Pangulong Digong. Do not abandon our family. We haven't forsaken you. Yan po ang sinasabi niya. Noon kami ay nasa pwesto, we haven't forsaken you. At yan ay panawagan nila sa mga Dabawenyos, mga kababayan. Kaya maliwanag Na sa ngayon, sila po ay nginig na. Nanginginig na sapagkat isang malakas na ipo-ipo ang Nograles. Mga kababayan, huwag po nating kalilimutan ng Nograles ng Davao City ay sinusuportahan ng Administrasyong Marcos, mga kababayan. So kung may pangpondo ang mga Duterte, meron din pong pangpondo talagang binubuhusan ng Malacanang ang mga Nograles. Ito po ang itatapat nila sa pamilyang Duterte kay Digong. Talagang magkakaalaman po dito. Sigurado pong ramdam ng mga Duterte yan. Base po sa kanyang pagpapahayag na ganyan, ibig sabihin na hindi po sila nakakasiguro. Malakas, mga kababayan, ang Nograles ngayon. Kaya sinisiguro po nila na meron po silang laban. Dati-rati, hindi po sila lumalabas na ganyan, na nagbibigay ng mga paayuda, pero ngayon, mismong si Sara Duterte at kahit matanda na, si dating Pangulong Digong, andyan po, <laughs> nagbibigay po ng mga ayuda. Kitang-kita po nila na tagilid po sila, alanganin na po sila sa nalalapit na eleksyon. Kaya sila po ay nagdo-double time, ginagawa po nila ang lahat ng kanilang makakaya dahil alanganin na po ang mga Duterte sa Davao. Maaari na pong ito na po yung katapusan ng Duterte era at panibagong pamilya naman ang hahawak sa Davao City. You know, kung minsan kailangan din natin magbago. Hindi lang iisang pamilya, dapat bigyan po natin ng pagkakataon yung ibang mga politiko, ibang kandidato. Subukan po natin sila. Let's try them. Tignan po natin kung ano po yung kanilang magagawa para sa ating lugar. Dahil may kanya-kanya po tayong talino at galing. Subukan naman natin ang mga Nograles. Huwag lang yung puro Duterte. Dahil magsasawa ka rin, kaibigan, mga kababayan. Kaya sa isang banda, okay lang talaga na subukan ang mga bagong mukha. Bigyan ng pagkakataon ang mga Baguhan, new faces in politics. Huwag po yung parati na lang. Alam niyo po sa Senado, ganyan din. Hindi po ba kayo nagsasawa na andyan si Raffy Tulfo ngayon tumatakbo na naman? Ang kanyang mga utol, ang kanyang mga brothers, mga kababayan, tama na po yung isa. Ang dami-dami pong mga Pilipino. Ilan na ba ang population ng Philippines ngayon? Umaasa lang ba tayo or nakadepende lang ba tayo sa mangilang-ngilang pamilya? Let's give chance to others. Ibasura na po natin yung dalawang Tulfo. Tama na po si Raffy Tulfo. Sino pa ba? Cayetano. Dala-dalawa po sila. That is political dynasty, mga kaibigan, mga kababayan. Huwag na po nating paulitin tong Pia Cayetano. You know, it's so sad, mga kababayan, dahil sa mga survey, although alam naman po natin na pwede pa pong magbago yan. Nandyan na naman po sa top 10 tong Pia Cayetano, na kapatid ni Alan Caldero Cayetano na nagpromiso ng 10,000 pero hindi naman po niya ginawa ang kanyang promisa na magbibigay ng 10K sa mga susuporta sa kanya. Mga kababayan, marami po sila. Lito Lapid, same face, nagbabalik, a returning senator. Wala naman silang nagawa, mga kababayan, sa Senado. Ano, bench warmer lang po yung mga yan. Nakaupo, wala namang ginagawa. Sino pa ba? Yung mga Villar. Sobra po mga gahaman itong mga tao na to. Ang yayaman na nga nila. Hindi po sila makontento, wala pong kabusugan itong mga pamilyang ito, mga kababayan. Ito po yung mga political dynasties. Sino pa? Ito si Tito Sotto, okay naman siguro siya, pero you know what? Matanda na siya. Give chance to others. Si Lacson, bumabalik din, pero give chance to others, mga kababayan. Nakakasawa na rin. Alam po natin may kakayahan sila. Better than, of course, Bong Go, better than Bato de la Rosa, itong si Lacson. Better than Robin Padilla, of course. Ang sinasabi ko po dito, sana po bigyan po natin ng pagkakataon naman yung mga baguhan. Hindi po itong mga datihan, mga trapo na nakakasawa na. So, ang point po natin dito ay ang pagbibigay po ng tsansa sa iba naman. Huwag pong Mangilan-ngilang pamilya lang po ang ating pong pinapaupo sa Senado. Dapat binibigyan po natin ng pagkakataong manilbihan din po yung ibang mga Pilipinong may kakayahan. Marami po dyan. Si Bam Aquino, may nagawa po siyang maganda sa edukasyon. Kiko Pangilinan, sila Luke Espiritu. Marami po mga magagaling dyan ng mga abogado. Arlene Brosas, France Castro, mga kababayan. Ito po yung mga totoong makatao. Kesa naman Willie Revillame. Well, mga kababayan, kung ang pagtulong or game shows, dyan okay lang si Willie Revillame, pero come on. Sa trabahong pang-senador, I don't think na makakaya niya po yung trabaho na yan, mga kababayan. Mag-isip-isip naman po tayo na si Willie Revillame, dahil sikat po siya, pauupuin na natin sa Senado, ay mali po yan, mga kababayan. Mag-isip-isip po tayo. Kahit na po magbibigay mga yan ng pera, hindi po yan makakatulong sa ating bayan. Ang trabaho ng isang senador ay ang pagpanday ng mga magagandang batas para sa ikagaganda ng buhay ng mga Pilipino. Hindi po yung sikat na artista, mga sikat na tao, mga boksingero. Oh yeah, si Manny Pacquiao. He wants to come back. Mga kababayan, mabuting tao po si Manny Pacquiao. Lagi po itong sinasabi na okay lang siguro kung pang mayor or maybe governor, pwede siguro, pero yung level na senador, I think mas mayroon pong mga taong nababagay dyan sa trabaho na yan. Bigyan naman po natin ng pagkakataon yung iba. Dahil anyway, nasubukan na ni Manny Pacquiao. Balikan po natin yung topic po natin tungkol po sa mga Duterte. Ang point ko po kanina ay ang pagbibigay ng pagkakataon sa iba namang kandidato. In the case of Davao City, nasubukan na ang mga Duterte. Besides, si Digong Duterte, matanda na po. Matanda na, I don't know, I don't see the point. Bakit tatakbo pa siya? Galing sa pagkapangulo, ngayon tatakbong para mayor? I don't see the point, mga kababayan, kung bakit kinakailangan bumalik siya sa pwesto. Ito ba ay tungkol sa to keep the power in their hands? Yan po ba? Parang mali po yata yan na aangkinin mo na yung munisipyo na kayo na, kayong mga pamilya, kayo na lang ang palit-palitan. Hindi po yata tama yan.
Yan po ay pagpapakita ng greediness, mga kababayan. I think talagang nanghihina na nga sila. Ito lang po muna ngayon, mga kababayan ko. Napakaliit lang po ang aking channel. Kahit na meron pong iisang nanunood or dadalawa, hindi po ako madi-discourage para po hindi pagpatuloy ang aking paggawa ng mga videos. Patuloy pa rin ko po itong gagawin para po labanan ang fake news and disinformation dahil laganap ito sa ating bansa. Alright, mga kababayan, marami pong salamat sa inyong panunood. Please subscribe, like, and share my video. Marami pong salamat.